Woo! Adventure mode!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ang ganda yung mga palay. Green na green. Yung iba nag-yellow na rin.
Hear me
Malapit ng harvest.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Alilem, Ilocos Sur.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Woohoo! Linis ng daan. Sarap mag-rice pag ganito.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know.
Eto na yung akyatan.
I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Ito na guys, paakyat na tayo.
And even when you're next to me, I feel like you were gone.
Dire-diretso na to, akyatan.
It's all the things you never show.
Medyo malamig-lamig na dito guys. Pataas na dito ng ano, papunta na sa skyline.
There are the things I want to know.
Malamig-lamig na dito.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Eto na guys. Yung daan dyan guys, ito yung papuntang skyline sa Cervantes. Tapos dito, ito yung pupuntahan natin. Matibuey, yung barangay ng San Emilio. Ito tayo. Dito tayo dadaan. Tara. No, medyo matarik din. Nung last na pagpunta ko dito, hindi pa sementado eh. Ngayon, sementado na. Talagang ginawa na nila ng paraan. Kasi dami pa rin, dami ding tao dyan eh. You know, mga bahay-bahay dyan, oh, ang dami. Yung kabila nito guys, yung dire-diretso, yun na yung Abra, yung unang bayan ng Abra. Tubo. Oh. Grabe oh. May maliit na irrigation sila. Daluyan ng tubig para sa mga nagtatanim. Farmers. Ayos yan. Tarik din. Oh. Wala pa, mahirap yung daanan noon dito. Ngayon, sementado na oh. Pwede na.
Ganda, green na green. Ay, may ganito pala dito ah, parang sa Kibungan. Nakita ko yung pupuntahan natin eh, na rice terraces. Di kita. Sayang. Ayun oh. Sa baba. Ganda oh. May falls dun. Paano kaya pumunta dun? Ganda. Grabe, katakot naman dito. Tarik. Grabe, ang tarik oh. Ayun oh, ganda nung ano, palay. Ganda oh.
Guys, ito yung papunta ng Tubo. Bale, Abra na yan guys. Uh, unang bayan ng Abra. Tapos dito tayo dadaan. Kasi part pa rin siya ng Matibuey, San Emilio, Ilocos Sur. Tara! Ganda guys oh. Ganda oh. Mas mahirap kasi pagbababa, pa, lalo na pag madulas yung ano, daan. Kaya daan-daan na lang. Ah, eto. Eto na siya. Ganda oh. Dito na tayo magpapalipad. Yun yung pulso na nakikita ko kanina. So yun guys, bale dito na yung mga small community ng Matibuey. Bale ito yung last na bayan, Ilocos Sur. Bale sa kabila yan, ano na yan, Abra, Tubo Abra. Dun sa likod ng Tubo Abra, yun naman yung Besao, tapos Sagada. Ito yung maliit na ano, community, village dito. Tara, eh, eh, drone natin guys.
Oh, so yun guys. Uh, nakausap natin sila. Na talagang Matibuey yung may-ari ng lugar na ito. Hindi pa hindi part ng ano Abra. Uh, so yun guys, hanggang dito na lang yung video. Salamat sa pagsama sa akin. Kung nagustuhan nyo yung video, please like, share, and subscribe. KTravel, signing out.